Yes, hello Sunday. Maliligo kami sa ilog, Steve, no? Oh. Kasama ang tropa namin. Tropang nabaoy. Sa pinakaunahan tayo maliligo, guys. Para yung dumi natin. <laughs> Yeah. Hihi. Ligo na naman ng bibi. So dito na ang aming piniling location, guys. May payag na. Dalawa ang dapugan. <laughs> May apoy na. <laughs> Dito lang kami. Pangit man yung lalayo pa tayo sa bahay para pag di na maganda pakiramdam, matulog na sa puno ng kahoy dito. Oh, shout out Eric Asas. <laughs> Go.
Oy, Stephanie!